Okay, tip ko lang. Advice ko lang para doon sa mga bumibili ng lumang sasakyan kagaya itong sa akin. Kasi ito, ang aking sasakyan ay puro luma rin. Kasi nabibili ko nga lang ito ng second hand. At itong aking last na binili, ito ay Toyota Revo na diesel. So, tip ko lang, advice ko lang sa mga nabili ng sasakyan, kapag naiuwi na ninyo sa inyong bahay at maayos pa naman, ipacheck na rin ninyo yung inyong fuel filter kung ito man ay gasolina o diesel, at ipasilip na din yung tangke. Napaka-importante kasi sa aking karanasan ha, ay laging yun ang nakakahigop ng ano, yung inyong makina nakakahigop ng dumi doon sa tangke. Kasi hindi naman ninyo sigurado kung nagkakarga ng diesel o gas man, kung malinis ito. So napaka-importante no nga masilip din ninyo yung inyong tangke, yung inyong fuel filter. Kasi in case na umakyat kayo sa matataas na lugar o umakyat kayo doon sa matataas na mall, kasi naranasan ko kasi, umakyat ako dyan sa Mall of Asia, yung pinakamataas na parking dyan. Yung aking Lite Ace, iniakyat ko. Yun, nung nakababa ako at nasa patag na ako, nagbara na. At nakita ko nga doon sa pinaka-fuel filter ay puro dumi. Pero ako, maganda naman yung karga ko ng gas, nakakalahati ako ng gas ko. Kasi hindi ko naman pinupultang at malaki nga yung gas, yung tangke pala. So laging kalahati lang ang aking inilalagay. Pero nung nasa patag na ako, ayun na, tumirik na ako. So mabuti na lang at ako'y isang mekaniko at na ano ko, naayos ko. Kaya yun ang na-experience ko na dapat pala kahit na sabihin nabili mo ng kondisyon, lahat ayos, minsan may nalilimutan din. Yung tangke kinakailangan ipalinis o pasilip lang para kahit papaano ay malaman kung yung kanyang loob ng tangke ay malinis pa. Okay, sinir ko lang lalo ito sa mga bibili pa lamang ng mga ganitong second hand na sasakyan. Check din yung inyong kung diesel kagaya nito, yan dito. Yung fuel pump. O mas importante pa rin yung tangke. Masilip man lang. Okay, thank you.